Merong tanong sa jurisdiction o meron ka bang karapatan, I C C, na magpaakyat ng kaso at hawakan ang akusado, ang detainee dyan sa loob ng detention center? Ang tagal nilang magsabi na wala kaming jurisdiction. Kasi iniisip pa nila paano nila gagawin na sasabihin na meron silang jurisdiction. Nag-iisip pa sila ng paraan, paano ba natin sasabihin na pwede nating iakyat itong kaso na ito at mag-trial tayo. Merong question sa interim release. Sinunod ng mga abogado lahat ng mga nakalagay sa Rome Statute. Interim release. Pero anong nangyari sa interim release? Ni object. Kinontra ng prosecution. Kaya sinabi ko, o bakit pa ba merong nakalagay dyan sa inyong Rome Statute ko no, na interim release, ay hindi nyo naman pala ibibigay sa mga akusado. So merong tao dyan sa loob ng I C C detention na nakakulong na ang pinagbasehan ay Marites, chismis,
Mga chismosa!
galing sa mainstream media na kontra sa kanyang mga prinsipyo at paniniwala. Meron tayong dating Pangulo na nakakulong dahil ginawa niya ang kanyang trabaho para sa bayan. Ano ba ang I C C? Crimes Against Humanity.
Maayos pa po ang Pilipinas! Hindi natin kailangan ang I C C.
Totoo yan. Nakikialam ang I C C sa ginagawa natin para sa bayan natin. Nakikialam sila sa governance ng ating bayan. Nakikialam sila, ma'am, dahil meron silang some sort of unang-una, agenda, at kailangan nila panindigan yung suporta na pera na ibinibigay ng iba't ibang mga bansa para sa kanila. At meron silang ina-apply na global order para sa lahat.